Nitong mga nakalipas na araw ay mainit na pinag-uusapan ang pangalan ng businesswoman actress na si Neri Naig matapos na lumabas ang ulat na di umano ay inaresto siya ng pulisya at ngayon nga ay nasa kulungan dahil sa patong-patong na kaso. Ikinagulat ito ng marami, lalo pat kilala ito sa matagumpay niyang mga negosyo at bilang isang wais na misis ni parokya ni Edgar vocalist Chito Miranda. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagkakaaresto ni Neri Naig at reaksyon ni Chito Miranda. Ang usaping ito ay nagsimula ng ibalita ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog noong November 24 na inaresto sa SMX Convention ng Pasay City Police si Neri. Ito umano ay inaresto dahil sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code o kilala rin bilang Section 28 ng Republic Act No. 8799. Kasunod nga ng balitang ito, ang social media page ng mag-asawang Chito at Neri ay pinutakte ng mga katanungan ng netizens na gustong malaman kung may katotohanan ba ang tungkol sa pagkakaaresto. Pero wala ni isa sa mga ito ang nagbigay ng anumang pahayag. At noong November 26, 2024, muling nagbigay update si Ogie sa nangyayari. Sa kanyang online vlog ay pinakita niya ang isang bahagi ng dokumento tungkol sa kaso ni Neri, kung saan ay nakasaad na itinuturing ito na isang top most wanted person na ikinagulat ng marami maging siya. Dito ay sinabi ni Ogie na si Neri ay iniidolo ng maraming may bahay at misis dahil sa pagiging wais na misis. Kilalaan niya ito sa kanyang mga negosyo, kaya't hindi na nag-artista at mas piniling magtulungan upang magbigay ng trabaho sa mga tao. Ibinanggit ni Ogie na may iba't ibang negosyo si Neri tulad ng restaurant, resort, events place, salon at gourmet tuyo. Bukod dito, mayroon din siyang samgyupsal sa Cebu at JT's Restaurant sa Tagaytay. Inilahad din ni Ogie na ayon sa isang kaibigan niya, mukhang may isang malaki o powerful na tao na nakabangga si Neri at sinadyang itinakda ang pag-aresto rito na Sabado upang hindi siya makapagpiyansa agad dahil weekend yon. Idinagdag pa niya na mayroong 13 kasong kriminal na isinampa laban kay Neri, kaya't mayroon itong 13 counts na kinahaharap. Binasa ni Ogie ang dokumento na ipinasa sa kanya at naroon ang buong pangalan ni Neri na siya ay inaresto dahil walang lisensya sa pagbebenta o pumagitna sa anumang transaksyon tungkol sa usapin ng mga ari-arian. Ibinahagi din ni Ogie na may isang source na nagpadala sa kanila ng mugshots ni Neri. Gayunpaman, pinili nilang hindi ito ilabas sa publiko. Ipinaliwanag niya na ipinasa lamang nila ang impormasyon mula sa isang source. Ngunit nagdesisyon silang huwag ilabas ang mugshots dahil may posibilidad na hindi totoo ang mga impormasyong natanggap nila.
SPD reports arrest of actress businesswoman alias Erin. Matapos maiulat sa online news sites ang di umano'y pagkakaaresto kay Neri, lumabas naman ang impormasyon mula sa pulisya. Noong Martes ng gabi, November 26, 2024, binalita ng Southern Police District sa pamamagitan ng kanilang Facebook page ang pagkakaaresto ng isang 41 years old na actress businesswoman. Ngunit hindi na direktang pinangalanan ng aktres na itinago lamang nila sa tawag na alias Erin. Ayon sa post ng pulisya, nangyari ang pag-aresto kay alias Erin sa isang basement convention center sa mall sa Pasay City noong Sabado, November 23, 2024, bandang 2:50 ng hapon. Isang manhunt operation daw ang isinagawa ng mga tauhan ng Substation 10 ng Pasay City Police at Warrant and Subpoena Section para ma-serve kay alias Erin ang warrant of arrest para sa 14 counts of violation of Securities Regulation Code, hiwalay na kasong estafa at syndicated estafa. Nakasaad ding aabot ng 1,764,000 pesos ang buong halaga ng piyansa para sa 14 counts of securities regulation violations at non-bailable naman ang syndicated estafa at estafa. Sinabi din sa pahayag ng Southern Police District na ang warrant of arrest laban kay alias Erin ay inisyu ng Pasay City Regional Trial Court Branch 111 noong September 18, 2024 at October 16, 2024. Itinakda ang piyansa na 126,000 pesos para sa bawat kaso ng paglabag sa Securities Regulation Code. Kasama rin si alias Erin sa isang hiwalay na kaso ng estafa sa RTC Branch 112 kung saan walang itinakdang piyansa. Dahil walang bail o piyansa sa estafa cases, ibig sabihin, ikukulong ang naarestong actress businesswoman. Nag-issue na rin daw ng commitment order ang huwes nang ibig sabihin may kulungan ng naatasang pagdalhan sa naaresto kaya siguradong nakakulong na si alias Erin. Actual video of Neri's arrest released. Ang naunang impormasyon na ilabas ng Southern Police District sa Facebook ay may nakalagay na alias Neri. Kalaunan, pinalitan ito ng alias Erin. Kasunod na kanilang pahayag, inilabas naman nila ang actual video ng pag-aresto kay alias Erin. Makikita sa video na inilabas noong November 27 ang pagbabasa ng isang babaeng pulis kay alias Erin ng Miranda rights. Habang binabasa ng pulis ang Miranda rights ni alias Erin, ay nasa kabilang linya ng telepono ang abogado ng akusado na naringgan siya nagsabi ng attorney. Sa naturang video, nakablurred ang mukha ni alias Erin, pero direktang pinangalanan ng ABS-CBN News na ang inaresto ng Southern Police District ay walang iba kundi si Neri, base umano ito sa kanilang multiple sources. Ayon sa ulat ng ABS-CBN News, inaresto si Neri matapos ang mga alegasyon ng hindi tapat na transaksyon at iba pang mga kasong may kinalaman sa maling pamamahagi ng mga investments. Kaugnay nito, sa hiwalay na ulat sinabi na bandang 12:02 ng tanghali noong November 27, kinumpirma ni Pasay City Jail Female Dormitory Warden Jail Superintendent Jundelina Hagunap na isang nagngangalang Nerissa Miranda ay ikinulong na sa kanilang pasilidad.
Dito ay binahagi ng warden kung ano ang nangyari nang dumating si Neri sa kanilang kustodiya. In-interview daw muna ito ng desk officer, sinuri ng medical team at in-interview ng record section. Isinagawa rin daw ang isang physical exam at pinasuot si Neri ng yellow t-shirt at brown pants. Neri, speaker at the convention on the day of her arrest. Sa pagkakaaresto kay Neri, nariyan ang mga katanungan kung alam daw ba nitong may kasong isinampa laban sa kanya. Dahil kung oo, ay malamang hindi na ito dumalo sa Business Expo sa SMX Convention Center. Base kasi sa social media post ni Neri noong November 15, 2024, ay nagbigay paanyaya siya sa lahat kung saan ay sinabi niyang siya ang naka-schedule na maging keynote speaker sa 15th PhilSME Business Expo na pinamagatang The Wais Way, Neri Miranda's Blueprint for SME Success. Ang event ay tinakda noong November 23, 2024 at naka-schedule na magsimula ng 1 p.m. Ito ang araw na siya ay inaresto sa basement ng nasabing convention center na may oras sa 2:50 ng hapon. Kaya hindi malinaw kung natapos na ba ni Neri ang kanyang pagsasalita sa event nang siya ay maaresto. Chito breaks silence after wife Neri's arrest. Sa kinakaharap ngayon ni Neri, nakahanap siya ng kakampi sa piling ng kanyang mister. Ilang oras matapos mapaulat ang pagkakakulong ni Neri, sa kanyang Instagram at Facebook post noong gabi ng November 27, naglabas si Chito ng kanyang saloobin. Dito ay inilarawan niya si Neri bilang isang tao na laging tumutulong sa iba hanggat kaya nito, kahit na minsan hindi na ito nakakabuti sa kanya. Giit ni Chito, hindi nanlilinlang o nanlalamang sa kapwa at hindi kumuha o nanghingi ng pera mula sa sinuman ang asawa. Kilala niya ito ng mga tao dahil sa pagiging matulungin at kahit na madalas siyang inaabuso, hinahayaan na lang niya ito basta't wala siyang ginagawang masama. Dagdag pa ni Chito, palagi ipinagpapasa Diyos ni Neri ang mga problema niya at umaasa na magkakaroon ng katarungan. Kaugnay naman ng pagkakaaresto sa asawa, sinabi ni Chito na si Neri ay isang endorser lamang at ang kanyang mukha ay ginamit upang makakuha ng mga investors. Dahil dito, kinasuhan siya ng mga taong nabiktima. Ayon kay Chito, bigla na lang daw inaresto nung nakaraang linggo sa parehong kaso si Neri, kahit na hindi nakatanggap ng anumang sulat mula sa prosecutor, walang subpoena o walang kahit anong uri ng abiso na magsasabing may bagong kaso o reklamo laban sa kanya. Sinabi ni Chito sa mga nakaraang pagkakataon na tanggap daw ni Neri ang mga abiso at palagi itong sumunod sa mga legal na proseso. Alam naman daw ng mga tao na madali sila mahanap dahil nakatira sila sa Alfonso, kaya't hindi naging problema sa kanila ang pagpapadala o pagtanggap ng mga dokumento. Subalit sa pagkakataong ito, hindi binigyan si Neri ng pagkakataon na makapaghanda o makapagsalita tungkol sa kaso dahil sa kawalan ng mga tamang abiso o notice. Sa kabila ng lahat ng ito, nakuha pa rin daw na arestuhin ng walang sapat na impormasyon o abiso ang kanyang asawa. Umaasa si Chito na sana ay madismiss na rin ang kasong ito gaya ng mga naunang kaso na nadismiss sa ibang lugar. Giit niya, walang kinuhang pera mula sa ibang tao ang misis at direktang pinangalanan ang produkto, kumpanya at taong nanggamit di umano kay Neri. Sa huli, binigyang diin ni Chito kung gaano kabait na tao si Neri at tila ito raw ang naging dahilan kaya ito ipinakulong ng walang piyansa habang ang mga tunay na may kasalanan ay nakalaya pa.
Kasabay nito ang panalangin ni Chito na sana maayos na ang lahat ng ito dahil naaawa siya sa kanyang asawa. Neri after her arrest. Noong Huwebes, November 28, maghahain sana si Neri ng mosyon sa korte para hilinging ibasura ang mga kasong isinampa laban sa kanya, tulad na di umano'y paglabag sa Securities Regulation Code. Pero hindi ito natuloy dahil sa motion to quash na inihain din niya. Ayon sa ulat ng State of the Nation ng GTV, pinagkokomento muna ng korte ang prosecution at ang SEC tungkol sa mosyon ni Neri, kaya iniurong ang arraignment dito sa January 9, 2025. Sa naturang ulat ay nasilayan ng publiko sa kauna-unahang pagkakataon si Neri matapos na dakpin. Marami ang nalungkot na mapanood ang video nito nakasuot ng sombrero, nakayuko, nakasuot ng dilaw na t-shirt na may tatak na BJMP detainee, nakaposas na natatakpan ng puting tela at napapaligiran ng mga pulis.